Ika fiftieth birthday nga pala ngayon ng biyanan ko, kaya naman for today's video, nagluto nga pala ako ng creamy spaghetti at saka ng crispy pata. Bandang alas onse pa nga lamang ng umaga ay nag-asikaso na rin nga kaagad ako ng aking mga alutuin at kako nga eto munang espagetihin ang una kong asalang. Isa rin nga ito sa mga paboritong handa at kalimitang hindi nawawala kapag merong mga birthday party at paborito nga ito ng lahat, pati na rin nga ng matatanda, lalong higit ng mga bata. At ayan nga, at pagkatapos kong maigayak at magayat lahat ng mga samya at sahog na gamitin, ngayon naman ay umpisa na rin nga natin ang pagluluto. Bali inumpisan ko nga yan sa pagigisa ng sibuyas at saka bawang. At para nga mas makatipid, etong Argentina ready to use giniling nga pala ang isasahog natin dito. Bali one fourth kilo nga pala itong nasa isang lata. Paborito rin nga namin itong gamitin dahil tingnan nyo naman, grabe kasiksik, halos ayaw pa nga ning mataktak sa dami ng laman. Kaya naman sulit na sulit at talaga namang one hundred percent pure pork. Sa tuwing nagaluto nga pala ako ngayon ng spaghetti, eh gustong gusto ko talaga yung maraming sahog na giniling. Kaya naman tatlong lata na nga ng Argentina ready to use pork giniling ang nilagay ko dito. Ayan nga, sinangkutsa ko nga lamang yan na maigi at pagkatapos ay nilagay ko na rin nga pala itong mga ginayat-gayat ko kaninang mga hotdogs. At nung maluto-luto na nga ay nilagay ko na rin nga pala kaagad diyan itong tomato sauce at naglagay rin ako ng kaunting pampalasang sangkap katulad ng asin at saka ng paminta. Matagal-tagal na rin nga ako napapaibig magluto ng spaghetti, kaya naman kako ngayon ko nga lamang pagbibigyan ng aking hilig at ng walang ligalig. Sa tunay baga nga naman kapag sinabing spaghetti talaga namang hindi nakakaumay at hindi makakapanawaan. Na rin nga pala at naglagay din nga ako diyan ng kaunting asukal para sa pampabalanse ng tamis at alat. Naglagay din nga pala ako diyan ng isang liver spread at ika nga lamang ng iba, yan nga raw ang sikreto para mas malasa at mas malinamnam ang ating spaghetti sauce. At eto na nga po at pinabulakan at pinakuluan ko na nga yan ng maigi at arin na nga't luto na po ang ating spaghetti sauce. Kaya naman pwede na rin nga pala natin ilagay dito etong ating pinalambot kaninang mga pasta. Ah, paghalo-haluin nga lang natin na maigi para kumapit nga itong sauce dito sa pasta. Talaga namang sa mga oras na yan habang inahalo ko pa nga lamang ito'y parang natatakam na nga kaagad ako at tingin pa nga lamang ay mukhang masarap na. Inilagay ko na nga pala muna dito sa pinakalalagyanan at hindi pa nga yan natatapos diyan at gagawa pa nga pala ako ngayon ng creamy white sauce. Bali dito nga sa lutuan ay nagtunas lamang ako ng butter tapos naglagay ako ng isang kutsarang cornstarch at nagbuhos na rin nga pala ako nitong evaporated milk. At syempre hindi rin nga mawawala itong ating all-purpose cream at para naman mas cheesy ay naglagay pa rin nga ako diyan nitong cheese powder. Paghalo-haluin nga lang natin na maigi dito nga sa mahinang apoy hanggang sa makuha natin itong tamang lapot. At ayan nga po at pagkatapos ay saka naman natin ibubuhos dito sa pinakang ibabaw ng ating spaghetti. Subukan nyo rin nga minsan yung ganitong luto sa spaghetti at paniguradong magugustuhan nyo sa sobrang creamy at talaga namang napakasarap. At pagkatapos ko nga pala makapagluto ng spaghetti, ngayon naman ay lulutuin ko na rin nga pala itong isang pirasong pata. Tira pa nga namin na rin nung nakaraang nagkatay kami ng baboy, kaya't ito nga ay nahalbusan na. Kaya ngayon ay papakuluan ko na nga lamang ito hanggang sa lumambot. Pinaghiwaan ko na rin nga yan sa magkabilang bahagi para mas mabilis nga ni siyang lumambot. At ayan, pagkatapos nga ay papakuluan na natin, kaya naman naglagay na rin nga ako diyan ng mga pampalasang sangkap. Bale, ang inilagay ko nga lang pala diyan ay bawang, sibuyas, asin, paminta at saka ng laurel. Mga ilang oras nga lang natin pakukuluan hanggang sa lumambot.
At ayan nga at makalipas ang mahigit kumulang isang orasing pagpapakulo ay malambot na rin. Kaya naman hinango ko na nga muna at saka ko naman hinalbusan ng asin para mas malasa. At ngayon naman din nga sa mainit na mainit na kawali ay ilalagay naman natin itong ating mantika. Bali paiinitin nga muna natin yan na maigi bago natin isalang itong ating pata. Piprito-prituhin nga lang natin ng mga ilang orasin hanggang sa maging golden brown na nga ang kulay. At kapag rin sa palagay mo nga na luto na ay di aking hinango na. At syempre dahil ako nga ay natatakam na at hindi ko na talaga mapigilan yung sarili kong hindi tumikim, ari nga at pumiraso na ako din sa may kabilang tabi at tunay nga namang napaka-crispy and sobrang juicy at talaga namang napakasarap-sarap sarap-sarap isawsaw din sa suka. At ayan, dahil nagluto rin nga pala itong kapatid kong si Tano dito nitong ginataang dalag, kako'y pahingi nga ako ng kaunti at kako'y mapatikim man lamang sila. At dahil birthday nga ng biyanan ko, eto at nag-order din nga pala kami ng cake. At ayan, pagkatapos nga namin makagayak ay bumiyahe na rin nga kami papunta ng Pola. At saktong alas tres nga ng hapon ay nakarating na rin nga kami dito sa Bright Resort dito nga sa kabilang Ibayo, Pola. Eto nga at pagkarating na pagkarating naman namin dito ay kinanta na rin nga namin kaagad ng happy birthday itong si nanay at pinablow na rin nga namin itong dala naming cake para sa kanya. Eto nga ang dalawang batuta ko ay kimali-mali na naman at akala mo talaga ay sila palagi ay may birthday tuwing magbublow ng candle ay paunahan pa nga. At dahil medyo late na rin nga kami nakarating dito ay kanina pang araw sila nakakain kaya naman kami na nga lamang ang kumain ngayon. Ay shot, kain muna kita din sa punsyonan mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Mukhang busog-lusog na naman nga kako kita din sa punsyonan at kako'y napakaraming ang handa ngayon ni nanay. At dahil nakatagpo na naman nga ng kalaro ang mga batuta ko, hindi na naman nga matali at talaga namang todo kalawkaw na nga din sa mga buhanginan. Dito nga pala ginanap ang birthday celebration ng biyanan ko sa may kabilang Ibayo Pola sa tabing dagat nga, tapos dito nga ay napili nila sa Brights para merong swimming pool. Maganda rin naman nga dito, maaliwalas, mapresko, tapos marami din nga pala sila dito mga cottage na malapit nga sa tabing dagat. Kaya sabi ko nga din sa mga batuta ko ay maglaro na nga lang sila din sa may buhanginan at wag na nga ni maligo ng swimming pool at medyo malamig nga ang tubig. At ayun nga, at hindi na rin nga kami nagpakatagal din eh, at nag-check out na rin nga sila at umuwi na rin kami. Doon nga muna kami ngayon magpapalipas ng gabi sa bahay ng biyanan ko at sabi nga nitong asawa ko ay wala na raw nga kaming gas kaya naman nag-withdraw na nga muna kami dito nang meron kaming pambiling gas. Dahil naandito na rin lang nga kami ngayon sa Pola ay hindi ko na naman nga ako pinalampas ang hindi magpakuha ng litrato dito nga sa mga gandang ancestral house dito nga sa bayan ng Pola. At tuwing umuwi talaga kami at napapaginda nga kami dito sa may bayan ng Pola, hindi ko talaga mapigilan na hindi nga ni tumingin dito at talaga namang ako'y gandang-ganda pa rin sa mga lumang bahay dito. Little Vigan nga ika kung tawagin nila dito at talaga namang halos lahat nga ng mga bahay dito sa may palengke nila ay talaga namang makaluma pa rin pero makikita mo pa rin yung kanilang angking kagandahan. Taga dito nga pala mismo sa bayan ng Pola yung asawa ko at sabi nga niya sa akin ay parang bago at bago pa rin ako sa tuwing uuwi nga kami dito ay lagi na nga lamang ako nagpapakuha ng litrato sa kanya.
Ay kako pa man din sa asawa ko palibasa nga ay dito ka lumaki, baliwala na nga lamang sa'yo yung mga ganito. Ay ikaw sa akin nga na eh, talaga namang ako'y tuwang-tuwa pa rin at talagang ako'y nagagandahan. Nakakatuwa din nga lang kako makita na kahit dekada at taon na nga ang lumipas ay nandun pa rin nga yung katibayan nila. Iniwan nga muna namin yung aming dalawang batuta dun sa biyanan ko at sabi ko nga dito sa asawa ko ay maglakad-lakad nga muna kami at makapamasyal man lamang din sa bayan at kako'y medyo matagal-tagal na rin nga yung huli naming pasyal dito. Tuwing linggo ay umuwi naman talaga kami dito sa May Pola pero hanggang church na nga lamang kami at hindi na rin nga kami masyadong nakakagala-gala pa dito sa may bayan kaya sabi ko nga sa kanya medyo na-miss ko nga itong parang Little Vigan na ito. Napakarami din talagang mga ancestral houses nga dito sa Pola at dito pa nga lamang ito sa pinakang bayan nila ay halos magkakatabi at magkakadaiti. Kaya nakakatuwa din nga kakong mamasyal din at parang nasa ibang lugar na din nga ni kami at sabi nga lamang ng iba ay parang nasa Vigan na nga daw ay kako'y parang nasa ibang lugar na rin nga ni naman ay. At dahil malapit din nga lamang daw dito yung bagong gawa ng Port of Pola ay sinaglitan din nga naming mag-asawa at tiningnan at ito nga ni ay bagong-bago lamang at hindi pa rin nga ni halos binubuksan sa madla. Dati-dati nga nung dalaga at binata pa nga kami mag-asawa ay madalas nga dito kami tumatambay at namamasyal ay kaso nga lamang ngayon ay sarado na at bawal na raw pagtambayan. Sobrang ganda rin nga dito at napakaaliwalas ng lugar. Yung huling punta pa nga namin dito ay nung pre na pa namin at bago pa nga kami ikasal. Medyo matagal-tagal din nga naman ang huling punta namin dito at medyo marami-rami na rin nga ang nagbago. Pero nakakatuwa din nga lamang at talaga namang makikita mong unti-unti na rin nga umuunlad dito nga sa bayan ng Pola. Nagtambay-tambay nga lamang kami din ng kaunting minuto at nagpahangin habang nagkikwentuhan at kako'y talaga namang nakakamiss din nga na yung ganito. At bago din nga kami umuwi sa bahay, sabi nga nitong asawa ko ay magpalamig-lamig daw naman kami dito sa may Pat in a Box. Sabi ko nga sa kanya diyan ay parang walang kabubusugan na at parang hindi tayo galing sa handaan. Pero sabi nga nitong asawa ko ay mag-shake nga lamang daw kami at pampalamig. Kaso naman ay pagkapasok nga namin dito ay wala naman daw at ayun tuloy napa-order nga ni kami ng iba. Nahiya na rin nga kami kaagad lumabas dahil in-entertain na rin nga kami kaagad ng isa sa staff. Kaya ayan, napa-order tuloy kami ng pansit, ng lemonade, tapos ng burger na may kasamang fries. Hindi na rin nga kami nakatanggi pa nung sabihin papatikimin nga raw kami nitong kanilang bestseller na pork sisig ay kakoy talaga naman ari ang kahinaan ko. At nung makita ko nga itong mga pagkain ay parang bigla naman akong nagutom. Kaya naman kain po tayo din mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At dahil mahilig din nga sa sisig itong asawa ko, eto na nga kaagad yung kanyang unang nilantakan at sabi naman niya ay perfect at napakasarap daw at sulit na sulit sa halagang one hundred eighty pesos. At eto naman nga yung pansit nila, grabe nakakatuwa nga talaga namang hindi tinipid at napakaraming sahog ay sulit na sulit din sa one hundred fifty pesos. Tunay ka nga naman ginutom ng husay aring asawa ko sa kaunting palakad-lakad namin din sa bayan. At ari nga pala yung kanilang jumbo na parang bacon sandwich na ninety-nine pesos lamang. Sulit na sulit din talaga yung kain namin dito at talaga namang sobrang nabusog kami, lalo pa nga at masasarap din talaga yung mga pagkain nila. Sa sobrang daming serving din talaga nila ay halos hindi nga namin maubos, kaya naman pinatake out na nga lamang namin yung iba at kakoy apasalubong na nga lamang namin sa bahay at maigi din kako aring panghapunan. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.